Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa isang komento ng ating subscriber. Tinatanong po niya, siya po ay G S I S pensioner po pero nasuspend ang kanyang pension dahil hindi po siya nag-comply sa APIR or Annual Pensioners Information Revalidation. Ayan guys. Ngayon, ang tanong po niya kung makakatanggap po ba siya ng Christmas cash gift ngayong Disyembre. Ito po, sa mga G S I S pensioners na nasuspend ang kanilang mga pensions dahil sa non-compliance ng APIR or Annual Pensioners Information Revalidation ay makakakuha pa rin po sila ng kanilang Christmas cash gift pagkatapos po mag-comply ng Annual Pension Information Revalidation. So kinakailangan nyo po mag-comply muna bago po ninyo makuha ang inyong Christmas cash gift na ten thousand pesos. Sana po nakatulong po ako. Maraming salamat. Stay safe. Bye-bye!